Ayan, susong kalabaw, oh. Yan. Okay na siguro yan. At yung iba medyo hilaw pa. Ito yung una nating binlag, medyo hilaw pa. Yan, papula na. Pabalik na tayo ng kubo. Naglagoan na naman yung mga ampalayang ligaw. Dito, native ampalaya, oh. Ayan. Sa mga mga gustong magmunggo. Mm. Nakain na dahon yan, hilaw. Ayun, oh. Sap, sap. Ayun, oh, dangkapal eh, oh.
Kahit saan? So,
Sarap eh. Mm. Hmm, kinain na yung talbos, oh. Ampalaya. Napakakapal ho nito. Ito yung kinuha na natin, oh. Napakasarap po ng bunga nito, yung maliliit. Yung Laguna naman, oh. Hindi na natin sila pinutol para kung magluto tayo ng munggo dito sa gubat, hindi na tayo pupunta pa sa loob ng pulo. Yung okra! Ta, patu- ano na natin? Yan, at nakakuha na rin naman siya kanina ng susong kalabaw. Pakita mo siya na ito.
Ito po, kinakain po natin namin.
Ayan, oh.
Masarap po ito.
Susong kalabaw.
Susong kalabaw to.
Mm. Ganda ng ano, kulay. Ito, kunin mo ito malaki. Ito, ito, mataba, oh.
Sarap ta.
Mm-mm.
Mm.
Mm. Sup-supin mo.
Ta?
Mm-mm. Mm, mabuto, no? Ayan ho yung ating susong kalabaw, oh. Nakakatuwa, parang ubas. Ayan, pitasin na naman natin okra. Gumulang na, oh. Ito yung makalawaw ang pitas ng okra dito. <clears throat> Yan eh, yung okra. Pwede nyo na kainin ng hilaw yan. Papagpagin nyo lang para medyo matanggal yung ano. Wala naman tayong ginamit na fertilizer.
Ano eh? Sarap. Hilaw. Ayan. Ayan, may pungapong pa nga. Bumuka na. Mm. Walang gutom dito sa bukid. Mm. Lasang maninga oh. Mm. Mas gusto itong hilaw kaysa ilaga. Bulaklak na oh. Mm. Ah, tayo naman mamaya pagbaba. Kukuha tayo ng kangkong. Lutong eh. Mm. Ayan, talbusan na sampalok. Ayan, napakasarap ng sinampalukan yan. Yung dahon na yan sa mm, sinampalukang manok. Yung kamatis natin, may bunga na. Mm. Kaso nga ho dito, syempre gubat, napakabilis lumago ng mga dahon, ng mga damo. Kaya may mga tanim natin papaya. Hindi pa natatabasan yung iba. At yung doon sa may taas natin na tinanim, malalaki na rin. Gamasin-gamasin na. Naitumba na nga rin pala natin yung mga mais dito para lumago na yung pasunod nating okra. Ayan o, ito yung nasa gitna ng mais. Ayan, may bunga na rin. Ayan o. Yung mais ano, nilagyan ko na ng okra para kung tapos ng harvestin yung maisan, ito may kasunod, walang putol yung ating tanim. At uh, abonohan na lang siguro natin to para gumanda yung halaman natin. Ayan, tinumba na natin. Dito na rin natin lagay sa gitna. Double purpose. Para yung mga damong mababa, mababaksakan ng mga mais ay hindi na sumibol. At madaling linisin. Ayan na. At yan naman yung ampalaya natin saka yung patola. Puro bulaklakan na. At medyo hilaw pa naman yung mga atis dito. Hindi pa masyado magulang. Hintayin natin dumilat yung mga balat ng atis para makakuha tayo. Hanggang doon po yan, paikot ng atis. Ang ating paligid. Babalik na rin tayo doon sa baba, sa may kubo.
Ah, si Boy tingala oh. Ano?
Ito, sarap oh.
Mm.
Susong kalabaw.
Susong kalabaw.
Ang lalaki oh.
Pakita mo yung buto.
Ito pa ang buto niya.
Ayan ang buto oh.
Ito.
Yan. Hmm, lagyan na sana yan. Soup.